Hmm, try nga natin pumasok ulit sa advance server mga idolo. Tingnan na lang natin kung meron na namang parating na pagbabago. Kasi di ba nga nung huling pasok ko rito ay palabas pa lang yung revamp Hanzo. Pero ngayong nasa original server na ito, silipin ulit natin kung ano yung mga susunod na pagbabago. Pero bago natin silipin yung mga parating na pagbabago mga idolo, samahan nyo muna akong maglaro dito. Susubukan natin itong si Yu Zhong mga idolo. Paano ba naman paborito ito ng pinsan ko na si Tripping? Hindi ko talaga malaman sa taong yun bakit paborito na itong Yu Zhong mga idolo. Kaya ngayon ay susubukan ko ito para masagot ang mga katanungan sa isipan ko. Dito nga'y mga katapat ko itong napakagandang dilag na si Priya mga idolo. Napakaganda naman talaga no, dahil babae pa talaga yung magiging katapat ko rito. Nan mo talaga to. Talaga namang grabe mangharaso. Mamaya ka lang talaga sa akin. Kaya ipapasubo ko sa'yo ang malaki at maitim, matambok na dragon na alaga nitong Yu Zhong ko. O, anong nangyari dun? Siya yung kalabit ng kalabit sa akin. Siya yung hinimatay mga idolo. Naku naman talaga. Oy, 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 yung Vexana gusto pang kumiis sa akin. Akala mo atay makakaisa sa akin to? Naku naku na may lumayo ka na sa akin. Baka pag ilabas ko itong dragon ko ay hindi ka titigilan ito. O halik kayo rito. Kung talagang malalakas kayo ay pasukin nyo ako rito. Sige. Ba, abay talagang pumasok. Ano yun? <laughs> Grabe naman, di ka na mabiro, Freya. Ito talaga ha, pinagtutulungan nyo pa talaga ako ha. Hindi pag ipupush nyo yung tore ko, siguradong may paglalagyan kayo sa akin. Kayo, makukulit ka talaga eh no? Ano, saan ka pupunta? Ala, yun na yun talaga eh no? Yung passive talaga ni Yu Zhong, napakasakit naman talaga oh. Saan ka pupunta, Freya ha? Tatakasan mo pa ako. O partida, hindi ko pa nilabas yung malaki at maitim at matambok na dragon na alaga ko. Dahil pag inilabas ko yon, ewan ko lang kung anong mangyayari sa inyo. Teka, teka nga, maabangan nga yung Freya mga idol. Naman ang haharasin ko ngayon. O halika rito, ano, papalag ka pa talaga. Ikaw naman, di ka na mabiro. Halika, sumunod ka rito. Dito tayo magtutuos. Ugi ako dyan eh. Dalawa yung turi mo dyan eh. Kahit saan gagalaw ako eh, talaga namang nagtutulungan ako ng tore mo. Naman natin na walang matibay dyan pag tore na ang kinalaban natin mga idol. Ikaw, makulit ka talaga eh, no? Pinipilit mo pa talaga ako eh. Na yun, nasaktan ka na naman tuloy. La, di ba kapapatay ko lang sa'yo? Bakit nandito ka na naman? Muli ka na naman palang nabuhay. Naman kawawa talagang Freya to. Gusto talaga makipagbalagbagan sa Yu Zhong ko. Lumayo-layo ka na dahil sa pag-ikot ko'y talagang may paglalagyan ka na sa akin, boy. Nako naman talaga. Sabi naman talaga, kawawa talaga pala yung Freya kay Yu Zhong, mga idolo, no? Ito mga idolo, nagulat ako dito sa crab mga idolo. Talagang nanlalaban pa sa akin. Kaya inilabas ko na itong mahaba at malaki, matambok, maitim na alaga ko. Ala, ala, saan ako pupunta nito? Grabe naman talaga, ang lag naman. Grab lang sana yung kalaban ko eh, no? Mga idolo. Dito nga nag-push muna ako rito mga idolo. Sa ganun ay may magawa man lang tayong maganda mga idolo. Aba, teka teka lang mga kasama. Abay, no, binubugbog na ata nila yung mga kasama ko ha. Antayin nyo ako, akong bahala dyan. Palamon ko sa kanila ang malaki at matambok at maitim na ugat na alaga ko. Te dragon pala to mga idolo. Sorry naman. Ah, may natira pa pala sa kanila ha. Ito, mapalad tong si Vexana mga idolo. Akala ata nito'y makakaligtas sa akin. Ayun, tulog na naman tuloy. Ito nga inutusan ko ang aking hukbo na akupin na ang base nitong aming mga kalaban. Ngunit nagulat kami mga idolo dahil sinalubong kami nitong si Gatot at gusto atang makipaggatutan pa sa amin. Naku naku, kawawang Gatot. Ano naman kasing buong hukbo yung parating sa'yo eh. Pumalag ka pa talaga eh no. Kung nag-retreat ka na lang, eh di sana may magdidip pa sa inyo. Eh paano na ngayon to? Eh di tatapusin na namin to mga idolo. Ito mga Idolo, muli na namang nabuhay itong aming mga kalaban. Muli silang nabuhay para sila ay muling mamatay. Ito lang pala diskarte dito kay Yu Zhong, ino, mga idolo. Atras abante ka lang, tapos yun, nakakapatay ka na nang di mo alam kung ano nangyayari. Binaman talaga, dito nga mga idolo ay nakamit na naman namin ang aming tagumpay. Hmm, mukhang mapapadalas na naman paggamit ko nito kay Yu Zhong ah. Sabi naman pala talaga ang damage nito. Tuwin mo'y paalis na lang, kaya pang dumamage sa kanyang kalaban. Asib dito ba na maitim? Ay grabe naman talaga mga idolo. O eh paano ba yan? Grandmaster na ako dito sa advanced server mga idolo. Teka teka lang mga idolo ha, iba ang galawan dito sa advanced server mga idolo kumpara sa original server natin. Ilang grandmaster dito mga idolo ay mga palo na rin talaga. Kaya siguraduhin mo pag maglaro ka dito sa advanced server mga idolo ay talagang galingan mo. Umabot ka sa part ng video to mga idolo, mangyaring pakipalo na lang ako.